Maligayang pagdating sa Movie Pinoy Recap Story. Sa video na ito ay inyong matutunghayan ang action drama mystery thriller movie na may pamagat na The Bodyguard. Ang istorya ay nagsisimula sa mangingisdang babae na nagngangalang Jing. Mabilis niyang hinango ang lahat ng kanyang nahuling mga isda upang maibenta agad sa mga mamimili sa palengke. Ang trabaho niyang ito ay masikap niyang pinag-iigihan ng sa gayon ay makarami ng benta at kikitaing pera. Sa pang-araw-araw ay ganito ang kanyang gawain, dahil nangangailangan siya ng malaking halaga ng salapi na gagamitin sa operasyon ng baldado na paslit na nagngangalang Juan. Isang buwan bago ang pangkasalukuyan ay malalaman na si Jing ay isang police agent na rumesponde sa pag-aamok ng isang takas na wanted. Kumpiyansa siya na magagawa niya itong mapatamaan, subalit dahil sa kanyang pagmamadali ay hindi niya inaasahan magagawa pang makapagpaputok ng nasabing wanted. Nagbunga ito ng kanyang pagkakatanggal sa serbisyo at sa ngayon kung hindi masisimulan ng operasyon, magiging permanente na ang pagkawala ng kakayahan nitong makalakad. Sa kalagitnaan ng gabi sa ibang eksena, habang ang lalaking hindi tukoy ang ngalan ay taimtim na nakikipaglaro sa kanyang kabit ay dumating ng isang assassin na may pangalang Nonya. Walang pakundangan na iniligpit ang dalawa at umalis na parang walang nangyari. Mababalita sa pagsikat ng kinabukasan sa lalaking may pangalang Peter ang mga naganap. Ikinabahala niya ang balita dahil ang individual ay ang bodyguard ng kanilang amo na isang binatang anak ng bilyonaryo at kasalukuyang magmamana ng malaking kumpanya ng medisina na si Lin Yu. Kutob nito na ang binatang amo na ang sunod na target kaya agad siyang nagpahanap ng kapalit na bodyguard. Sa muling maghapon na pagbebenta sa palengke, habang pauwi si Jing ay may biglang sumulpot sa eskinita. Nagpambuno silang dalawa gamit ang kanilang mano-manong kakayahan. Walang kasiguraduhan si Jing kung ano ang pakay ng pag-atake sa kanya, at kung ito ba ay magnanakaw na gustong makuha ang kanyang maghapong kita. Tumigil ito at nagpakilala sa pangalang Gao, siya pala ay isang opisyal sa ahensya na dati niyang pinapasukan. Naparito siya upang alukin ng trabaho bilang isang bodyguard sa nasabing anak ng bilyonaryong tagapagmana. Alam niya ang pangangailangan ni Jing sa malaking halaga ng salapi at kinikilala rin nito ang kanyang kakayahan na magampanan ang inaalok na trabaho. Sa ilang buwan na pagtitinda ng isda sa palengke ay kanyang batid na hindi pa aabot ang kanyang mga naipon para sa halaga ng operasyon ni Juan. Kaya pagsapit ng kinaumagahan ay agad niyang tinanggap ang trabaho. Lumipad siya sakay ng eroplano, pagkarating sa bansa ay magiliw siyang sinalubong ni Peter at maigi na ipinaliwanag ang sitwasyon ng binata.